Kapag nagmahal ka, huwag mong ibigay ang lahat.
Nakaready ng tilapia ko.
Naghihintay ka ba ng true love mo? Huwag mo nang hintayin. Matulog ka na lang.
Ang lamig siguro ng lips mo.
Paano masabi?
Nagyeyelo kasi yung ngipin mo eh.
Baka gusto mo magtanim ng saging. Sa lupa ko. May butas na.
Oh my God!
Ibabaon mo na lang.
Ang sama mo makatingin ah. Anong tinitingin-tingin mo dyan, ha? Tabi! Dito sa tabi ko.
Dito ka lang sa puso ko.
Tingnan nyo nga mga didi nyo girls kung may nunal. Sabi kasi ng lola ko, ang babaeng may nunal sa didi maswerte. O ano na, may nunal ba? Di mo talaga makikita yung nunal pag wala kang didi.
Naguguluhan talaga ako pagdating sa mga sign ng pera.
Bakit?
Kasi, ang 1M, 1 million. Ang 1B, 1 billion. Pero ba't sa 1,000?
Huh?
1K?
What?
Ang gulo.
Gago!
Kapag nagmahal ka, huwag mong ibigay ang lahat. Magtira ka din para sa isa.
No, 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 no.
Alam mo, hindi na maganda itong nangyayari sa atin. Lagi na lang tayo nag-aaway. Siguro, mas mabuti pa kung maghiwalay na lang tayo.
Kung yan ang desisyon mo, sige, hati na lang tayo sa apat na anak natin.
Sige! Basta akin si Baldo at si Inday.
So, pinili mo pa talaga yung hindi sa'yo.
Gago!
Nakaready ng tilapia ko. Yung kakain na lang ang kulang.
Ayaw ko niyan.
Bakit?
Sunog.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Hoy! Yung utang mo, naalala mo pa? Bayaran mo na ako!